Hi guys! Meron akong import ano dito. Hindi ko alam kung anong tatawag ko sa kanya. <laughs> Isa siyang siraniko. <laughs> God, say hello to my vlog.
Hi!
<laughs> Ano yan guys? Kaibigan ko from Antipolo. Dumayo siya dito sa garden natin para <laughs> mag-ayos ng mga plant stand ko. <laughs> Hindi, kasi na timing na nasira na yung patungan natin ng halaman dito. Ayan, at sinusubukan naman niyang ayusin, kaya lang, sabi ko, tanggalin na lang niya kasi kahit magpalit kami ng ilang kahoy, hindi na rin siya safe sa mga halaman natin kasi bulok na yung mga kahoy. Tingnan mo naman, Yats, oh.
Wala na yan, pag ano yan.
Kaya nga, baka iyakan ko pa yung <laughs> halaman pag nahulog. Kasi kahapon, di ba nakaano na sila, na nakita ko.
Mm-hmm. Papatay na.
Hindi naman papatay, pero lahat sila nakaano na.
Parang may lahing buo.
Nakatabingi na, parang mahuhulog na sila. Tapos yung mga, di ba dalawang layer doon guys? Nilipat ko na lang muna dito yung mga halaman natin. Ayan. At dahil wala kaming mga kahoy, iisipan ko na lang ng paraan kung paano ko sila maayos dito. Thank you for trying, Yats. <laughs> Thank you for trying kahit kinabahan talaga ako sa gusto mong mangyari. <laughs> Ayan. Ang dami ko rin palang halaman dyan, no?
Oo.
Paano ba namang hindi bibigay yung patungan dyan, no?
Oo, yan, kabibigat na ito.
Ang bibigat ng mga nilagay namin dyan.
Hindi, okay lang. Kung ba, ano pa, kaya lang marupok na ano, yung anay na.
Ayan na sila guys, eh. Pero in fairness, gumaganda-ganda na yung mga halaman. Kasi medyo umuulan-ulan na dito. Hindi katulad nung nakaraang buwan. Hala, kailangan mo hakutin yan. May gagawin ako, pinakita lang kita. Babush!
Bye.
Guys, maghanap kayo ng gantong kaibigan, ha. <laughs> Ayan. So, iniisip namin pansamantala kasi wala kaming mga buho para gumawa ng plant stand ulit doon. So, iniisip ko itong mga patungan ko na to. Ayan, dalawa. Ililipat na lang muna namin doon pansamantala. Habang hindi pa ako nakakapagpagawa ulit.
Oh, pwede pa to.
Ha? Pwede pa?
Pambakod.
Ito guys, oy. Kasi may isa pa dito eh. Ayan, dinikit ko lang dito sa plant stand natin na to. Yan na lang muna yung ipapalagay ko doon pansamantala. Nakakatuwa, medyo nakaka-recover na yung mga halaman natin.
Dahil pambakod dun guys, oh. Ayaw niya lang.
<laughs> Hoy, hindi sa atin yun.
Ay, guys.
<laughs> Loko-loko ka talaga. Ayan na. Sige, hindi kita tutulungan. Ikaw na.
Oh.
Nag-aasikaso ako sa loob.
Higa-higa ka na lang, tapos yakol-yakol ka na lang.
Wow!
Tapos mo maganda ng garden.
<laughs>
Wala naman.
Andito kasi yung ano natin guys, so yung plant stand natin. Tapos yung isang patungan, hinilera ko lang dito. Pero sa ngayon, papatanggal ko na muna para lang may mapaglagyan naman yung mga halaman natin dito. Parang gusto ko tuloy mag-ayos ng halaman. Ang init-init pa naman.
Ganda nga yun. Bawas pat. Pwede ba putulin to?
Sige.
Tutusok ako.
Namumulaklak talaga yan, temo. Ayun na.
Ito lang naman.
Kaya nga. Ganito talaga guys ang ano, ganito talaga yung mga sabik sa ano, kalikasan. <laughs> Walang mga halaman sa kanila. Oh, so sad.
Thousand. Puro ano kasi ron eh, guys. Ito, ano ba to?
Hoy, ano, wag, wag mong ano yun yan.
Ano ba to?
Ayan yata yung namumulaklak, hindi ba?
Hindi, damo lang ata to eh.
Tuntunin mo yung nandun sa lata. Kasi yun yung pinaka ano nun eh, puno.
Isang lata.
Yung, yung lata dyan sa gilid.
Wala naman.
Ayan.
Wala naman puno.
Ano, walang puno.
Ay, yung lata, ito yun oh. Yung matinik. Ito, baging.
O, yan. Patay. Sige, tanggalin mo. Sigurado ka, ha? Masyado niyang na-enjoy ang ano guys, ang garden ko. Kaya gusto niya may maiambag man lang daw siya. <laughs>
At least kahit pa paano may naambagan.
Sige, sige. Push mo yan. Debra! Uwo! Aa!
<laughs> Debra, oo.
<laughs> Oh, talaga naman. Yan ang pangalan nila.
Debra, oo, ah, ah. Dapat may step ka pa dun.
Ayan, pati yung ano yads.
Yung.
Guys, nga magmamando-mando lang tayo dito. Okay ba?
Yes, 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 ba?
<laughs> Pati yung hollow blocks ha, ililipat natin dyan.
Kulang.
Ililipat mo pala.
Oh.
Ililipat mo.
Tandaan mo, ito yung magpapayaman sa'yo eh. Yung mukhang to. Tandaan niyo to guys ha. Follow my YouTube channel.
May YouTube ka ba?
Oo.
May YouTube channel pala to. Magkaibigan ba talaga tayo? Hindi ko.
Up C G.
Lalagay ko na lang dito yung ano mo. YouTube channel mo. Puro damo na rin. Guys, tingnan nyo nilinis niya dito. Good job!
Maghanap kayo ng kaibigan yung ganito ha.
Good job! May silbi ka ring ano. May napakinabangan din ako sa iyo sa tagal ng panahon.
Kaibigan. Woo, after fifteen years.
Five years kaming hindi nagkita.
Yeah.
Ay, hindi pala more than, no?
More than five years.
Mga seven?
Oo, mga
Grabe. Nasa Pilipinas lang kami pareho niyan. <laughs>
nakailang balik na ako sa ibang bansa, hindi ngayon lang kami nakita eh.
Ang sarap pala magmando-mando lang, no?
Oo, oo, oo.
<laughs> Gets mo yung sinabi ko?
Oo, oh, ganun po.
Hindi dyan.
Kalma lang, ilapag ko lang.
Eh, ah.
Pwedeng lapag ko muna.
<laughs> Sorry na, excited. Mamaya may palaka dyan, tumili ka.
<laughs> Hindi malalaman ng viewers kung ano yung gender ko.
<laughs> Hindi ba?
Hindi, hindi ko.
Hindi ba malala? Hindi obvious.
Hindi, hindi.
I-enjoy ko muna ang pag-ano ko. Pagmamando-mando, naks. Naghahanap kasi siya ng gagawin niya. Kaya pagbigyan natin. Pagbigyan natin yung gusto niya. Hi guys! Ngayon lang ulit ako nakabalik at ngayon lang ako makakapag-update sa inyo tungkol sa ginawa namin ng kaibigan ko. Shout out sa iyo, Yats. Thank you ulit. Guys, pakifollow niyo siya sa YouTube channel niya. Ilalagay ko dito yan. And ayun, punta tayo doon kasi kahapon, after niya maglinis, after niya mag-ayos doon, kasi ako yung tinuro-turo ko lang sa kanya yung gagawin. Pero yung mga halaman, ako rin yung naglagay sa gilid. Tapos, kasabay no, nagpe-prepare ako para sa tindahan. Tapos biglang umulan. At ayun, akala ko titigil siya pero hindi tumigil. Hanggang ngayon, guys, umuulan pa rin dito sa amin. Ayan o. Oh. Wala pa rin siyang tigil. Pero, mahina naman na, kaya pwede ko na kayong i-tour doon sa ginawa namin kahapon. At meron naman tayong payong dito. So, ayun guys, punta ako doon. Pakita ko sa inyo kasi gandahan ako sa ginawa namin. Nakakatuwa yung mga halaman natin ngayon. Sobrang nag-e-enjoy sila sa ano, sa ulan. Kasi ito yung so far, ito yung pinakamahabang oras na umulan dito sa atin. Kaya nakakatuwa din. At nagmadali rin ako pumunta kasi yung mga halaman ko na nandito sa silong, yung hindi nauulanan, yan, ilalabas ulit natin yan. Para ma-enjoy din nila yung ulan, diba? Kasi mukhang ano to, mukhang maghapon pa tong ulan na to. Pasyal tayo dun. Pero kailangan ko nang i-ano yung camera natin kasi nakapayong lang ako. Mahirap din. Saan ako dun? Tignan niyo yung mga halaman natin dito. At saka in fairness, simula nung nag-uulan na kahit paunti-unti lang halos araw-araw, nakakabawi na talaga ng ganda yung mga halaman natin. Ayan, oh. Kasi nga nadidiligan na sila. Tsaka nauulan na na sila, di ba? Nakakatuwa. Ang ganda nila tingnan. Akala ko mauubusan na ako ng halaman eh. <laughs> Umabot pa naman guys sa ano, umabot pa naman sa tag-ulan. So ayan, pasok na tayo doon. Ang daldal ko na naman. Tingnan niyo yung photos ko.
Ay! <laughs> Ayan guys, di ba pinalagay ko dito yung dalawang upuan? Yan, si Yats din yung gumawa niyan. Tapos yung isa doon sa taas, pinatong namin siya sa dalawang, tagdalawang hollow blocks. Ayun o, para mas nakaangat siya dito sa kabila. Kasi magkapantay lang yan eh. Eh sabi ko, gusto ko ng parang dalawang layer pa din. Tapos yung ibang halaman, pinagilid ko sa kanila. So ito yung itsura nila. Nakapatong doon guys, kasi maaano talaga yun eh, mabibigat. Kaya talagang hindi rin kinaya ng matagal nung ginawa ni Puti. Actually, si ate tsaka si Puti yung gumawa nun last year yata. Or last last year, hindi ko maalala. And ayun, kasi yung mga yan, yan yung mga nakalagay sa kanila. Imagine, <laughs> ang lalaki, diba? Tapos ayun, yung ginawa ko dyan, nagpatong lang ako dito sa top layer. Nagpatong lang ako ng Burle Marx. Tapos itong ating philodendron to, diba? Tapos, naglagay lang ako dito ng Burle Marx sa magkabilang dulo. Ayan, ito yung pinaka-mother natin, na galing kay Ate Gina. Tapos, ang dami ko ng ganyan ngayon. <laughs> Tapos, ito, naglagay tayo niyan sa gitna at din sa gilid para maging balance lang sila. Tapos dito, yung nasa kabilang, ay, ang galing pala ng nagawa ko. Ito naman sa pangalawang layer, sa magkabilang dulo. Ito naman, galing naman to kay Ate Tess de la Cruz. Ang galing. <laughs> Hindi ko sinadya yan guys ah. Ngayon ko lang din naalala na ganun. So yan, magkabilang dulo sa taas from Ate Gina. And sa pangalawa from Ate Tess de la Cruz. Dala yan ni ate nung nagkita sila nun. Tapos dito naman sa baba, diyan ko nilagay yung mas mabibigat. Ayan. Tapos nakakatuwa kasi, ano, lumabas na yung mga kulay ng mga halaman natin, hindi katulad ng mga nakaraang buwan. Na ano, ang problema nga lang dito dahil hindi sila nakaangat, tingnan nyo yung mga pots. Puro talsik na siya ng mga lupa. Pero sa totoo lang, naging ano siya, parang mas maaliwala siya nung ginanya namin. Ang ganda pa din niya, hindi pa rin halatang nawala ng ano dyan, patungan. <laughs> Ayan. Tapos, talagang umaano na yung mga halaman natin, guys. Thank you, Lord. Gumaganda-ganda na sila. Hmm. Nung una, halos puro sunog lang yung nakikita ko dyan. Pero ngayon, ayan na sila. Pagkakataon na natin, guys, na mag, ano, magpaganda ng garden. Actually, ngayon, inisip ko talagang lumabas at magtanim.
Pero, baka mamaya na lang. <laughs> Pagka tumuloy-tuloy pa rin yung ulan kasi mahirap na, alam nyo na, baka magkasakit tayo. Sa gilid-gilid yung mga ibang plants kasi yung galing dun sa dalawang upuan na yun kahapon. Kasi sabi ko kay Yats, yung mga nandun sa side na yun, gusto ko yung puro black pots lang. Tapos dito naman yung puro clay pots natin. Ayan. Kaya yung mga nandito sa gilid, hindi pa yan yung ayos talaga nila. Pinalapag ko lang dyan kay Yats kahapon. And ayan na sila. Etong ano natin pala. Etong ating jadelet na binili pa namin ni ate sa Benguet. Ano to, nakapwesto talaga to dun sa may gilid ng kubo ni Marge. Ayan. Pero nilipat ko dito kasi nakita ko dun na hindi siya masyadong maganda. Parang paubos yung dahon niya. At yun, buti naman nung nilipat ko dito, umokay-okay na siya. Pero siguro dahil ngayong tag-ulan na, pwede ko na siyang ibalik doon. Pag-iisipan ko, kasi hindi naman na ganun kainit. Ito yung mga succulents natin. Itong ayos na to, ito, si ate ang gumawa nito bago siya umalis. Siya ang nag-ayos niyan. At tingnan nyo naman yung mga damo sa likod. <laughs> Sobrang tataas na nila. At lalo nang mabilis ngayon lumago kasi nga umuulan-ulan na dito sa atin. Namumulaklak pala dito. Tingnan nyo guys. Lagi ko yan dinidiligan pero hindi ko napansin na mamumulaklak na siya. Ganda oh. Sa ngayon, dahil galing sa init yung mga halaman natin, hahayaan ko muna silang magpakalunod sa ulan. Deserve nila yan. Dito, konti na lang yung mga succulents natin na nakasurvive. Pero, syempre, walang aayaw. Kasi mga nag-propagate, propagate pa ako. Kahit pare-pareho lang sila. Nagpa-propagate talaga ako para dumami. Naman nakalagay yung dalawa nating plant stand na si ate ang naglagay dyan. Ayan. Yan. Tapos dito parang open lang kasi dati dito sa pathway natin meron din akong another crotons dito na ganito na rin kalago. Tingnan nyo, nakahapay na sila. Ganyan din yun kalago. Tapos, nung umulan, hindi na kami makadaan sa gitna kasi imagine niyo na ganyan kalago yung sa magkabilang side. So, pag umuulan, ganyan, wala na kaming daanan. Sabi ni ate, hindi daw pala siya advisable na sa pang pathway. Not unless, ikakat natin siya at hindi natin siya papalaguin. Eh kaya lang, ang ganda niya kasi pag malago, 'di ba? So, yung dito sa side, dito sa kabila, tinanggal ni ate at nilipat niya sa ibang part ng garden natin. So, ayun guys, ayan na ang ating mga halaman na sobrang nag-e-enjoy sa ulan ngayon. Ayan.
Super nice. <laughs> Ngayon, ang iniisip ko na, gusto ko nang mag, ano, magtanim ng mga gulay very soon. Pag nagtuloy-tuloy na yung ulan para hindi na delikado, 'di ba? Kasi baka magkasakit tayo, mahirap na. Mag-ano na din kayo, mag-garden patrol na rin kayo dyan. At para makita nyo yung ganda ng mga halaman natin. Thank you so much for watching. Sana simula na rin ang pagganda ng mga garden nyo. Kung napadaan lang po kayo at mahilig sa halaman at naninirahan sa probinsya, please subscribe to my channel para share ko sa inyo yung buhay namin dito. Thank you so much for watching. God bless you all. Bye!